Good day sa inyo. Ang topic natin ay tungkol sa amoy ng puwerta o vagina. Dapat walang amoy, pero pag nagkaamoy, ito ay dahil sa infection o imbalance ng bakterya. Bibigyan ko kayo ng mga tips para fresh smelling sa lugar na iyon. Una, maghugas, maligo, at magpalit ng cotton panties dalawang beses maghapon o higit pa para hindi dumami ang bakterya sa ating balat. Kung maghuhugas naman, ang gagamitin natin ay mild soap. Ang mild soap, example niyan, Johnson's, Tender Care, at yung Puting Dove, yung mga walang chemical para hindi mapuksa ang mga bakterya. Kung gagamit ng tubig, kailangan maligamgam lang, huwag sobrang init. Ang tamang pagpunas ng tissue, simula sa harap papunta sa likod para hindi pumunta ang dumi mula sa puwitan. Um, wala naman talagang naglalagay ng pabango doon sa lugar na yon, pero kung talagang gusto ninyo, pwede sa hita lamang. Uh, uminom tayo ng maraming tubig sa araw-araw. Pwede tayong kumain ng yogurt kasi sa taglay nitong magandang bakterya. Iwasan yung mga maamoy na pagkain katulad ng mga bawang para hindi lumabas sa ating pawis. Pwede i-trim o gupitan ng pubic hair para hindi rin kapitan ng mga mikrobyo. Ang dahilan ng maamoy na vagina ay yung mga yeast infection at sexually transmitted diseases. Magpapatingin tayo sa ating O B G Y N kapag meron ding vaginal discharge na kulay green, brown at yung mga puti-puting buo. Salamat po.